Hello, what's up guys? For today's video ay ituturo ko sa iyo kung ano ang pwedeng idagdag sa ating negosyo, tindahan, serye. Yan. So anong pwede? So marami na, may load, uh, GCash, ito, sari-sari store, then may photocopying din kami. And then, so what's new in our store is we have this, yan, uh, P O S po ng B D O. Yan, pwede itong mag-withdraw ng uh, cash A T M. A T M. <laughs> Yan guys. So, free to kang B D O. So, mag-a-apply lang kayo. May mga karapatang mga requirements. So, no fees. Wala kang babayaran sa B D O. As long as papasa ka sa kanilang uh, C I, no? Pupuntahan yung store mo. Tapos, yan. No, walang quota po kung magkano yung uh, yung ano, yung mauubos mo na cash. Walang quota. As long as mapasa mo yung ano, yung mga requirements nila tulad ng business permit, uh, proof of income, no? Yung D T I, then valid I D. Then importante mayroon kang email, email address. Yan. Ganun lang. Ganun kasimple. So, free lang po talaga to, free. Free na B D O. So, ito ay pangalawa na namin kasi yung unang na punta nila dito is nasira. Nasira. So, three days lang na replace na. So, ganun din sila mag ano ng technical support nila B D O. So, sa mga gusto nito, so visit na lang yung mga uh, malapit sa inyo na B D O. B D O. Ito po ay B D O cash agad. No? Yan. So, ito yun. B D O cash agad. Yan. So, madali na lang kasi dito sa lugar namin, malayo yung syudad. So, it takes uh, thirty minutes to one hour ng biyahe. No? May bangko. So, mag makagasto pa ng pamasahe, o kung ikaw lang isa, five hundred or uh, three hundred. Kung magmotor ka, mag ano, magtubil ka ng gasolina, three hundred. So, good thing. So, malaking pasasalamat ng mga taga rito sa amin, lalo na yung mga trabahante, no? So, dito na lang sila mag-withdraw. Ah, ganan. So, sana mayroon ka rin dito. Punta ka na sa pinakamalapit na B D O Bank.